Ikalawang malakas na bagyo sa loob ng isang linggo, sunod-sunod ang hampas ng kalikasan. Kakabawi pa lang ng bansa mula sa hagupit ni Typhoon Kalmaegi, isang bagyong nag-iwan ng daan-daang buhay na nawala at libu-libong pamilya ang nawalan ng tahanan nang biglang may paparating na namang panibagong unos. Sa mga radyo at telebisyon, iisang pangalan ang inuulit-ulit, Fung-wong, isang bagyo na tila handang palalain pa ang sugat na iniwan ni Kalmaegi. Sa isang maliit na barangay sa Timog Luzon, abala ang mga residente sa pag-aayos ng mga bubong, pagwawalis ng putik, at paglalatag ng mga tuyong damit mula sa mga naisalbang gamit. Pero bago pa man sila makatapos, muling umingay ang mga megaphone ng barangay. "Maghanda ulit, papalapit na ang bagyo, lumikas na ang mga nasa danger zone." Sa evacuation center, halatang pagod na ang mga tao. May mga batang tahimik lang na nakaupo, pinagmamasdan ang ulan sa labas na parang walang balak huminto. May mga ina na halos maubusan na ng lakas, hawak-hawak ang kanilang mga anak habang pinipigilan ang sariling takot. Ang mga lalaki naman, lumalabas paminsan-minsan upang tingnan kung gaano kataas na ang tubig. Pinipilit manatiling matibay kahit halata ang pangamba sa kanilang mga mata. Habang papalapit si Fung-wong, nagsimula nang bumuhos ang napakalakas na ulan. Sumusunod ang hangin, humahampas sa mga puno para bang sinusubukang ibuwal ang mga ito. Sa ilang lugar, hindi pa natutuyo ang baha mula kay Kalmaegi, ngunit eto muli, umaapaw, tumataas, at lumalapit sa mga bahay na halos bumigay na sa nakaraang sakuna. Sa gitna ng kaguluhan, nagsama-sama ang komunidad. Mga kapitbahay na dati bihirang mag-usap, ngayon nagtutulungan para hilahin ang mga bangkang gagamitin sa paglikas. Mga kabataang volunteers, kahit pagod na sa buong linggong pagbabantay, patuloy sa pamamahagi ng relief goods. At ang mga rescuer, hindi alintana ang gutom at luha, basta't makasalba lamang ng buhay. Habang patuloy ang bagsik ni Fung-wong, iisang pag-asa ang bumabalot sa kanila: lalampas din 'to, sana'y ito na ang huli. At sa bawat hampas ng hangin, bawat pagtaas ng tubig at bawat gabing walang tulog, pinapatunayan ng mga Pilipino na kahit ilang bagyo pa ang dumating, hindi madaling wasakin ang tibay ng kanilang loob.